So ayan mga lodi.
So bro, so ito na mga ka-explore bro. <clears throat> Ngayon, ito yung nahuli namin kanina. So dinala namin dito sa Tagaytay. So mas malakas siya bro, mas malakas siya yung kay kontra kaysa nung nahuli namin nung nakarang araw.
Kawawa. Grabe bro, no? Ang dami talagang nahawahan nila, no?
Oo.
Pwede pa itong magbago bro.
Pwede pa. Tutulungan natin to. At napansin ko sa kanila bro ba, ang napansin ko sa kanila bro, yung boses nila bro, parang kahawig ng mga unggoy bro.
Tulungan natin to na. Kaya nga.
Ganon din yung boses nila Lauro, yung nahuli namin nung nakaraan.
Oo. Di, akala ko kanina, manok.
So, oo.
Oo, parang manok pag pakinggan mo sa malayo.
Parang manok din no. Malayo.
Oo, parang manok.
Bakit kaya sila kahawig ng ano, hayop yung boses nila?
Kaya pala, oh, malakas silang maglipad.
Oo.
Imagine mo ang layo-layo na nahulian natin.
Yun, ano pa eh, doon namin siya sa ibaba nahuli kanina.
Grabe.
So, ngayon bro, ang gagawin natin bro, bigyan natin siya ng lakas bro para maka-recover yung katawan niya.
Sige.
Kasi nadali namin to kanina eh. Pero buhay pa to. Hindi namin to naubos kasi yung lakas niya bro dahil pinalabas natin yung bato sa ano, sa katawan niya.
Ano pa? Nilunok niya.
Oo. Yun kasi yung dahilan bro kaya na
Paano kaya nila yun, no? Pakain siguro nila sa tao mabibiktima nila?
ano yan bro, may ritual na ginagawa yung ano, yung pinakapinuno nila diyan, tapos yun na, pinapalunok na nila yung, kasi ano eh, kontrolado na sila. Pag sinabi ng pinunong wakwak na lunukin mo, agad na silang sumusunod.
Oh, wala na sila sa sarili nila.
Oo. Pero yun, kung baga, hindi pa sila full na wakwak nun.
Grabe, no?
Pag nalunok na, dun na.
Kawawa talaga mga mabibiktima, no?
Oo. So, ganito, pagtulungan natin bro.
Namumuhay ng ano, tahimik dito sa bundok.
Pagtulungan natin bro na para bumalik yung lakas niya.
Sige, sige.
Sige.
Oh, oh, oh.
Oh, kalma lang, kalma lang, kalma lang.
Kalma lang, kalma lang. Ginagamot ka namin.
Sige, sige.
Ginagamot ka namin. Huwag ka lang mag ano. Oh.
Kaya mo bang umupo bay? Upo. Upo lang.
Sige, upo, upo.
Wag ka matakot, ha? Wag ka matakot.
Oh, tinutulungan ka namin na mabalik ka sa dati mong ano.
So, ano yun natin para makapagsalita to ng maayos.
Sige, sige, sige.
Ayan.
Sige, ikaw na mag-interview bro. Tanungin mo anong pangalan.
Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Magsalita ka. Huwag kang matakot.
Dire.
Ano?
Ano?
Dire.
Jerry? Jerry daw bro, Jerry.
Jerry? Jerry?
Magandang gabi sa iyo, Jerry. Huwag kang matakot sa amin. Narito kami para tulungan ka. Hindi kami kalaban mo. So, ako nga pala si DUKYO. Ako nga pala si DUKYO. Ayun bro, nanibago pa siya bro.
Ako si Smoke. Yeah.
So,
Kumusta na ang pakiramdam mo?
kumusta ang pakiramdam mo, Jerry?
Okay.
Ha?
Ilang bato ang na pinalunok sa'yo?
Sa.
Isa. Ah, isa lang yung nakuha mo?
Bro, may napansin ako sa kanya bro.
Oo. Ano ba?
Tanggalin natin yung karunungan niya bro.
Sige.
Duda ako. Kasi nung nakaraan, yung nahuli namin, nagdasal.
Oo.
May sarili siyang karunungan para magiging wakwak. So, pagtulungan natin, tanggalin natin bro.
Ganun ba? Sige.
Halatang halata sa boses niya na meron.
Sige.
Ayan oh. Oh.
Sige.
Sige nga, magsalita ka nga. Jerry.
Totoo ba yung pangalan mo, Jerry? Parang nanibago pa lang siya sa pakiramdam niya, bro.
Siguraduhin natin. Ayan. Oh. Taga saan ka ba, Jerry? Taga dito ka ba?
Dire.
Dili, hindi.
Oh.
Malayo ba yung lugar nyo dito? Yung bahay mo?
Oh.
Malayo. So,
Tabok dagat.
Tabok og dagat?
tabok og dagat?
Tatawid ng dagat?
Oh.
Di ba malayo yung dagat dito bro? Ano ba yun, isla?
Tawid ka ng dagat?
Tawid pa daw ng dagat. Paano ka napunta dito? Ang layo nun. Malayo yung dagat dito.
Bakit ka napunta dito?
Gadto ano ko dito.
Pinuntahan ka doon?
Oh.
Wala bro, delikado yan bro. Parang
Grabe. Sinong kasama mo?
Daghan.
marami.
Daghan, ibig sabihin marami.
Marami kang kasama dito?
Oh.
Marami sila, bro.
Marami daw bro. Marami.
So,
Ituro mo sa amin ang mga kasama mo kung nasaan sila. Magtulungan tayo.
Naara di sa daplin.
nasa daplin.
Nasa daplin.
Nandito daw.
Dito, mag-ingat tayo bro. Baka may kasama pa tong nagmamanman sa atin.
Sige, sige. Ganito, Jerry, no. Ako nga pala si DUKYO. Huwag mong kalimutan, no. Huwag kang mag-alala. Kailangan mo talagang magtiwala sa amin. Tutulungan ka namin, no, para mawala na yung ano mo, hindi ka na tuluyang maging wakwak. So tutulungan ka namin.
Marami kasi ang mga idol.
So pwede mo bang ituro kung saan banda? Kahit direction lang, saan yung banda yung mga kasama mong wakwak dati?
Naara di sa bus.
Ituro mo nga saan yung, sige nga, ituro mo.
Dito.
Dito sa paligid.
Paligid bro.
Marami talaga, bro.
Paligid ang tinuro niya.
Sige, sige. Ganito, bro. Jerry. Lagyan muna natin siya ng ano, na, uy!
Oh. Ano bro?
Ala, ang lakas ng wakwak na yan, bro. Totoo yung sinabi niya, bro.
Oo nga.
Bro, delikado. Delikado talaga ngayong gabi dito, bro. Kailangan nating mahuli. Kailangan nating mahuli kasi nandito na tayo. So, bro, ganito, ganito. Lagyan natin ng ano, protection si Jerry para hindi siya madali ng kasama niyang wakwak, para hindi siya magiging wakwak ulit.
Sige, sige, sige. Sige, sige.
Ayan. Sige, sige. So, para hindi siya mawala dito sa area na to, bro. Patutulugin natin siya, bro.
Sige, sige, sige.
Pawalan natin ng malay para nandito pa rin siya. Pero hindi na siya magagalaw. Pangako ko yan. Ayan. Kailangan walang makalapit dito, ano dito sa area na to na wakwak. Oh, bro, bro, Smoke, kailangan sa ngayon, iwanan muna natin dahil huhulihin natin yung aswang na yun.
Bro.
Napakalakas, mas malakas pa sa kanya.
Ang lakas ng boses bro.
Parang 50% lang yung lakas niya kaysa doon. Napakalakas doon.
Kaya nga.
So tara, susundan natin, bro.
Grabe. Ang lakas na. Parang nagagalit ang boses ba?
Bro, hulihin natin to, bro. Nandito na tayo eh. Ayan, dalawang spot natin, dalawang yung flashlight para mas malinaw.
Alerto bro, smoke ha. Yan, madulas dito. So,
Sige bro.
alerto, alerto ah.
Sige bro, sige bro. Lakas ng boses oh.
Nandito siya sa paligid. So, itong hinahabol namin ngayon ay mas malakas kaysa dun sa nauna. Yung nahuli namin may nakapulang silupin. Iba't iba yung ano, suot nila. Huwag mo rin kalimutan tingnan sa likuran mo ha.
Okay bro, okay bro. Salamat bro.
Ayan o, napakaliwanag ng buwan. Ayan o mga ka-explore. Napakaliwanag pala ng buwan bro, kaya pala malakas sila.
Ha?
Kaya malakas, maliwanag yung buwan no.
Uy.
Ayun na yung wakwak bro. Ayan, may mga ano siya dito oh. Nahapi yung mga sagbot. Mukhang dito siya dumaan. Na, nandito sa may niyugan. So, hindi muna natin to gagamitan no? Para di matakot talaga.
Oh.
Nandito sa malapit bro.
Huwag ka magkumpiyansa bro.
Oo. Pag lumapit yan, dali yan agad.
Baka madulas pa yan kaysa nahuli natin kanina bro. Yan.
Nandyan sa may niyugan bro.
Dito may puno bro.
Oo. Sige, lalapitan natin.
Huwag ka magkumpiyansa bro.
Uy.
Oh.
Bro, bro, itim yung ano bro.
Ha?
Nakaitim siya, nakaitim.
Nakaitim?
Oo.
Oh. Huwag kang magkumpiyansa bro. Parang matapang bro. Matapang.
Sige.
Yan, yan. Ano nga? Oh.
Bro, abangan mo dyan bro. Umakyat, umakyat.
Sige, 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 sige. Oh. Oh.
Nasaan na yun?
Sige. Ayos lang yan kahit ano, wag mo nating biglain talaga. Baka di natin mahanap yung katawan niya ba.
Nasaan na yun?
Nandyan lang banda, nandyan lang banda.
Ha?
Nandyan lang banda.
Ang bilis na wala.
Yun, nandyan lang yan. Wag kang ano. Pero kung aatake sa'yo, puruhan mo na.
Oh. Oh, ayun, ayun.
Ayun bro, nandun lang bro.
Ayun. Oh. Ayun.
Oh.
Dito bro. Oh.
Sige, sige. Paamuin natin. Sanayin natin siya na hindi siya matakot sa atin. Para lalakas yung loob niya para lumaban sa atin.
Oh.
Mm.
Oh, oh, oh.
Oo, oo, oo.
Oh.
Ah! Oh! Ah! Oh!
Oh, oh, huli ka.
Ayan.
Ah!
Sige.
Ah! Ah!
Puruhan mo bro.
Ah!
Oh.
Ah, bro.
Alakas ni smoke.
Oh. Ah!
Oh.
Gi, gi, galaw.
Mm. Ayan.
Ha.
Sige. Kulang pa bro, kulang pa. Sige. Puruhan mo pa bro. Nararamdaman ko kulang pa. Sige. Mm. Mm. Sige. Sige.
Bro, kunin mong bato bro.
Sige. Ayaw ko kasing humawak ng ano bro, ng ano niya. Sige. Tirahin mo bro para lumabas.
Sige, sige.
Sige. Mm. Ito. Oh, oh, oh. Ayan, parang sumuka.
Ah.
Oh.
Sige, sige.
Mm.
Napakarami talaga nila dito. Kaya pala na nagsilabasan sila bro kasi bilog ang buwan.
Bro, ayan bro, nakakapa siya bro. Kaya pala mas malakas siya. May kapa. Oh.
Hindi pala mas malakas eh.
Oh, huwag tayong kumpiyansa. Baka meron pa sa paligid.
Kaya nga.
At ano bro, para makausap natin bro.
Sige.
Ayun muna natin bro, para makausap natin.
Sige, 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 sige.
Ayan, ayan, ayan. Anong pangalan mo, bay?
Sumagot ka, anong pangalan mo?
Nahirapan pa siya.
Bakit?
Nanibago siya bro, nanibago.
Bakit isa ka sa mga nangunguha ng tao dito sa bundok? Anong pangalan mo?
Pakalmahin natin. Anong pangalan mo, bay? Ha?
Kurente.
Ano?
Kurente.
Kurente?
Kurinti?
Kurente daw. Electricity. Talaga? Yun yung pangalan mo?
Kurinti? Nagsasalita ka ba ng totoo?
Oh.
Kaya ba Kurente? Huy. Kakaibang pangalan yun bro.
Kaya nga.
Ganito. Bakit ka may suot na ganito? Itong maitim na parang ano ba to? Parang kaputi. Bakit ka nagkasuot ng ganito?
Ako ang labaw-labaw.
Ikaw ang labaw-labaw?
Oh.
Siya daw yung ano bro, labaw-labaw yung leader. Ikaw na ba yung pinuno?
Dili ang leader ako.
Team leader?
May ganun ba bro?
May ganun ba? Team leader?
Hindi.
Leader? Leader or team leader?
Taga saan ka?
Tagalayong buntod.
Layong malayong bukid.
Taga Layong Buntod.
Malayong bundok. Ganun ba?
Yung nahuli natin kanina nung nakaraan.
Alam mo ba na napakalakas mo? May nahuli kaming isa kanina, si Jerry. Doble yung lakas mo.
Mas malakas to.
Mas malakas. Ano daw siya? Leader. Team leader. Bakit ka nagiging team leader? Bakit ka, sino bang nagsabi sa'yo na ikaw yung team leader?
Ang amo ang taas.
Yung inyong taas? Yung mas mataas sa inyo? Yun ba yung pinuno?
Oh.
Yun daw yung pinuno bro.
Yung pinuno yung sa taas.
Bakit ka ginawang team leader?
Daghang kong gipatay.
Ala bro.
Daghang kong gibiktima.
Yung patay.
Marami na daw siyang biniktima bro.
Daghan kong gitabangan nga parehas ako.
Kawawa. Dapat pala sa'yo, eh, huwag nang buhayin.
Marami na daw siyang ano bro, sinagip din na kapatulad niya, yung mga wakwak bro. Siguro kapag mayroong nadali na wakwak bro, tapos nakatakas siya yung tumutulong.
Oo.
Ganun ba?
Oh.
Oo daw. Uy, delikado to. Sige, sige.
Sige, sige. Ano, patulugin natin?
Sige, sige. Ganito bro. Ano tayo bro? Priority natin yung buhay nila bro.
Mm.
Kahit gaano pa sila kasama bro, sila din naman ay biktima lang.
Oo.
Tutulungan pa rin natin. Tanggalin natin yung totally talaga bro na pagiging wakwak.
Sige, sige.
Tanggalin natin sa kanilang katawan.
Sige, sige.
Sige. Oh, yan.
Huh.
Yung karunungan nyo bro, pagtulungan natin tanggalin din bro.
Sige, sige.
Kasi may nalalaman pa kasi ito. Ayan, mangisay ka.
Mm.
Sige. Ayan. Nawalan siya ng malay.
Mm.
So, bro, magpahinga muna tayo.
So, ayan. Mm. Sige.
Iimbestigahan natin itong mabuti. Sa tingin ko marami tayong malalaman dito bro, kasi siya pala ay team leader o leader, pero hindi siya yung pinuno. So pagpahingahin muna natin, tapos interviewin natin o mag-imbestiga tayo para mas marami pa tayong malalaman. Dadalhin natin to pauwi kasama yun si Jerry na nandoon.
Mm.
Sige. So, bro, magpahinga muna tayo.
Marami pa itong mga nasa paligid.
Oo. Oo. Sige.